Oh, grabe. Pila ka kilometros na mong gilakaw. Wa pa mi kaabot, guys, sa Montfalco. Montfalco. Dami yung nilakaran. Grabe. Mao ni hiking ba? Labi-labing lakawa dyan eh. Gwanta day. Kay gitujuan day. <laughs> Gwanta. Kay gitujuan. Grabe guys, first time nga hiking og ingani. Labi na jud 6 kilometers. 4 more kilometers ang aming pupuntahan. Oh my God. Ayun, pupunta kami doon oh, sa may, ayun. Yun oh, yung nakikita nyo dyan, yun. Bato na yun. Yan. Akyatin namin yan. Huh. Tapos, ito din yung daanan namin, guys. Mamaya pabalik. Kaya, grabe. Sobrang nakakapagod. Pero yeah, worth it naman, guys. Ang ganda ng lugar. Ito yung magandang hiking ano. May ilog dun sa baba oh. Talagang bundok. Talagang Mount Rebei. Bundok talaga. Yung daanan oh. Yung daanan, grabe. Wow. Bato-bato. Kailang sana no kung hindi bato-bato.
Lo podías seguir, pero con la mascarilla. Imagínate.
Pero guys, ang ganda. Pero ingat lang talaga sa lakad, sa hakbang. Kasi syempre, isang pagkakamali, nako, delikado guys. Ito yung delikado pag hiking. Ganito ang dadaanan, talagang ingat, mabato. Hindi pwede ang walang spike na ano dito, sapatos.
Kaya, dahil syempre, kahit mabato, taas pababa, slippery pa rin. Kahit mainit. Oops! <laughs> Oh, tingnan mo. Na-slide na nga ako. Kasasabi ko pa lang. Ha? Oh. Oh. Ito, pababa. Pambilis ng anak ko. Ah. Andun na sila sa baba. Yung isa namin kasama, Prince! Nasa ano pa, hulihan.
Sentaron en el suelo tranquilico.
Ang bagal tong sinundan namin.
Cerramos la puerta. Bueno, espera, viene alguien, viene alguien que
Uy. <laughs> Upa.
Para vos voy a poner
Grabe. Pahirap ng pahirap yung daanan. Pahirap ng pahirap. Ay, malalim. Oop! Ang ganda, guys. Yan o, ang ganda ng bundok. Ah. Ah. Nauna na yung anak ko ah. Iniwan kami. <laughs> Bilis na, bumilis ng pababa. Up. Ayun na sila. Oh, ah, so yun yung isang bridge sa baba. Okay. Kakahabol kaya ako. Bilisan ko na. Si Prince. Prince! Sunod ka lang ha! Yung kasama namin isa sa church na taga-church din. Tatakot. First time din naman niya kaya. Oh, may nagpapahinga.
Ah.
C'est ça. Et c'est pour arriver jusqu'à d'où vous arrivez là, c'est
Ayan na. Ay, nauna na yung aking anak ah. Iniwan na ang nanay. <laughs> Ah.
Mabilis na rin kasi ang pababa. Takbo. Ito na yung isang ano, pangalawang bridge na sinasabi nila. Papunta na tayo guys sa isang bridge. Ito na yun. Ay. So ito na yun. Ayan. Okay. There you go. Another bridge. Maganda naman din. Ah. Ayan. Iihi na talaga ako ba? Ano yun? Hala. May mga bato na nagsipaghulugan. Ah. May ano pala, may umakyat doon. May mga umakyat, ayun oh. May mga umakyat. Yan, huli pa yung isa namin kasama. Kala ko bakit may mga nagsipaghulugang bato. Yan pala, may umakyat. Ayan. Ang iba. <laughs> Paano na? Hello. Oops. Ayan. So, iba na yung mga kasama. Iba, kumain na. Iniwan natin si Prince. Si Prince, nandun pa. Di naman nakakatakot ang bridge kasi ano. Akala ko ano nangyari, may mga umakyat pala dun, no? May nagsipag ano hang bato. Oh, grabe, ang init na. Ah. Ayan guys, ang ganda. Grabe ang layo ng nilakad namin. Galing doon sa taas, bumaba naman kami. Yung mga nauna, naabutan pa namin dito sa bridge. Ano man anak, nasabod ka?
Si Carlo, iniwan man lang si Prince. Yung iba, bumalik na. Pabalik na sila? Ah, may mga dumaan. Prince! Oh. Ah, grabe. Very challenging na ano.
Saglit lang at nandyan pa sila, oh.
Ay siya, yan na sila. Ang dami na nila.
Let's go.
Prince!
Ikaw, picture mo. Sabay natin siya.
Sama naman niya. Doon na lang natin antayin sa bridge.
Oo, sa ano, sa kabila.
Okay na, dam. 1, 2. Kasi hindi ko matatakot yun. 1, 2.
Okay, Okay.
Daan na kami. Padaan kami.
Let's go.
Torres.
<laughs>
Pastora, ayaw na ako mag, ano ha?
Alin, oh. Huwag kang tumingin. Wow, nice. Ang ganda.
Pastora.
Nice.
God, Lord God.
Hoy, umalis na kayo dyan.
Oy, padaan mo na kami.
<laughs>
Kinakabahan na ako, porfa. Please. Please, sorry na, guys.
May ano dito.
Okay lang.
<laughs>
Dara. Dito na naman kami.
O, mauna ka na, Ding. Mauna ka na. Ah. Yan, oh. Ito yung hanging bridge. Dito, ang ganda. Ah. <laughs> Ah. Ikaw, iniwan mo si Prince.
Iniwan na naman niya. Takot siya.
Ah.
Natakot siya.
Ah.
Gracias, madam.
Tara, let's go na.
No están puestos,
Antayin natin si Prince.
Ginusto natin to. Kaya, nahiga sana tayo ngayon.
Go, friend!
Saan ba pwedeng upuan na malalamig?
Pagtagal kayo dun sa gitna.
Ah, duldul na gyud. Grabe. Carlo, bumaba na.
Whole body? Okay. 1, 2, 3.
<laughs> Grabe. Uy. Akyat pa, tara na, day. Konti na lang dayo. No, ayaw na. Aw ako, ikaw. Ah, pwede pod. Pa-video ko nimo, day. Video ko.
Ikaw muna.
Hello, madlang people, mabuhay. Welcome to Mount Rebei. <laughs>
It's like
Very challenging. Whew, grabe. First time sa akong kinabuhi mag-hiking og ngani. Ha, ikaw na, day, picture na.
Kaysa kani ko kiki.
Ako gani marag naa. <laughs> Wa mo.
Ano ba? Picture sa kubi nga ni picture. Tudluan ka sa
Teka.